Brom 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 Nandito na naman si Machong Brom Brom Ha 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 Hay mama Ha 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 Mga Brom May nakita na naman na kulot Sabi ng kalsada mga ka Brom Bigyan na naman natin ito na bagayin Let's go Punta tayo sa Jalibi mga ka Brom Para bumili na pagkain Para ibigay doon sa tulog Sabi ng kalsada Let's go mga Brom Brom Let's go Ah, dito na tayo sa Jollibee mga kumabrom, bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kumabrom, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga kumabrom, bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kumabrom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay Tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kamamblog Atin na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tapay na kalsada Tulong na naman tayo ngayon mga bomb doon sa natutulog sa tapay na kalsada Let's go mga kamamblog Atin na natin ito Let's go Oh, na nandun sa atin mga kamamblog natin po nagagay pagkain Let's go na dito sa mga krom-bomb. Let's go mga kamamblog Lapitan natin pagkain katatay Let's go